Kai Sotto tinawagan na ng owner ng Washington Wizard na si Ted Leonsis at ang kanyang dalawang dakdak, isang alley-oop reverse dunk at power dunk sa harapan ay kasama sa top 2. Ayan si Ted Leonsis. Napag-alaman na talagang nakita ni Ted Leonsis ang owner ng Washington Wizard, ang ating kababayan na si Kai Sotto, at kinontak nga ang agent na Wasserman. Ayon sa interview, talagang gustong-gusto nila ang cager na si Kai Sotto na makasama ni Kristaps Porzingis at talagang gusto nilang i-add. Ayan ang Wasserman agent at talagang nakontak na at garantisado talagang napanganga sila, nganga at labas ang dila sa pagkahanga sa ating kababayan na si Kai Sotto, dahil si Kai Sotto ay talagang lutang na lutang sa galing at si Wes Unseld Jr. ay talagang napahanga sa ating kababayan na si Kai Sotto. Abangan natin si Kai Sotto makakasama na sa lineup ng Washington Wizard at tayo ay manunood na sa NBA at ang pangarap ni Kai Sotto ay matutupad na sa darating na panahon. Abangan.